Ayan guys, uh, magandang araw. May repair tayo ngayon na isang G M A affordabox. So, ang problema nito, ayaw mag-power. Walang power. Ayan, ay saksak natin. So, ayan, naka-plug na siya. Wala siyang display, wala siyang power. Ang sabi ng may-ari dito, nung una, uh, iniisip niya sa saksakan lang yung outlet nila. O tapos, uh, napa-under daw niya. Yung susunod na gagamitin niya, ayaw na naman. Ang pinagdududahan na niya, ang pinagsuspetsa niya, itong plug, ito, itong saksakan, puputulin daw sana niya. So sabi ko, uh, ang problema nun ay yung mismong affordabox na, yung loob na. At uh, sabi ko sa kanya, itry niyang isaksak. Antay niya hanggang sa umabot ng, pag umabot siya ng Uh, kalahating oras na nakasaksak. So antay niya, pag umabot ng kalahating oras, sisindihan, sabi ko sa kanya. So tinry daw niya nung una, uh, fifteen minutes bago sumindi. Tapos susunod na araw, gagamitin niya, umabot na ng kalahating oras bago sumindi. O nakasaksak yun ha. Tapos hanggang sa mag-iisang oras na daw, hindi na niya mapasindi. Hanggang sa yun, nag-decide na siya na dalhin dito at papacheck na niya, papakalag na niya. So sabi ko nga, pag ganon, ibabad mo lang siya sa saksakan hanggang sa magiging isang oras, sa susunod na araw, dalawang oras. <laughs> Kung hindi niya pa paayos, ano. Pero sabi ko nga, pagka ganon, madali lang naman ang problema niyan. Ang kadalasan na nasisira dyan, dalawang kapasitor. So ayun guys, babaklasin natin, tignan natin kung yun nga yung uh, problema, kung tama nga yung hula natin, ano. Alin lang natin yung tornilyo. Ito, sakit na talaga ng mga affordabox to. So ayun oh, tama nga yung hula natin. So dalawang kapasitor dito, lumobo na yung isa dito sa ibabaw. Yung isa nito, hindi lumolobo sa ibabaw yan, doon sa ilalim. Ah, doon pumuputok yan o doon nasisira. So ayun guys, babaklasin natin to, tanggalin natin, tapos papalitan natin. Madali lang naman kasi pag ano nito, pag repair nito. Palitan lang yung dalawang kapasitor na yun, okay na.
Tanggalin natin tong mga clip. O, pwede na siguro yan. Isang clip lang. Yan. Tapos maiaangat na natin. Yan. So pagka ganyan, dahil sinaksak natin siya, no? Tinesting natin. Uh, check natin yung capacitor niya. Baka may voltahe pa yan kasi kasasaksak lang. Ayan, uh, check natin kung may voltahe pa nga. So ito yung uh, paa ng capacitor na sa ano to, sa filter, no? So yun, meron pa siyang nine volts. So pwede naman na hindi na siya galawin o i-discharge. Wag lang uh, hawakan. Uh, dito lang naman tayo gagalaw. Pero para makasigurado tayo, i-discharge na rin natin kasi mahirap yung baka mahawakan natin eh, o kaya masulot natin yung power supply, masira. So ayan guys, ha, testingin natin kung may voltahe pa ba siya. Para safe tayo. Kasi baka masira na, mabuo natin capacitor, masira naman itong pinaka power supply. Yon, meron na lang siyang two volts. Pwede namang ano, sulutin na lang na ganon. Para din tayo mahirapan. So ayan, okay na. So ayan. Uh, pwede na natin siyang tanggalin yung capacitor. Yun. Mahirap lang tanggalin minsan yung capacitor nito. Kasi ang hinang nito, labas loob. So yun, natanggal naman na siya kagad. Eh, no. So lumobo ito dito sa likod. Kaya kung mapapansin nyo, nakalobo yan sa likod. Ay sa taas. May ibabaw. Itong isa, lolobo to sa ilalim. Kadalasan na experience ko ganyan eh. Kapag nakakagawa tayo nito, yun ang kadalasan na nasisira. Dalawang kapasitor. Yun. Ngayon tatanggalin natin yung uh, tingga niya sa loob para maikabit natin yung bagong kapasitor.
Yun. So, ayan. Ah, tanggalan natin yung hinang. Ay, ano. Okay, yung hinang niya. So, ngayon, papalitan natin siya ng capacitor. Anong capacitor ipapalit natin dyan? So, pwede namang, nasaan na ba yung isa? Ito. Ang value nitong maliit, four seventy, ten volts. So, ayun o, lumobo siya sa, sa ibaba. four seventy, ten volts. Tapos, itong isa, uh, one thousand sixteen volts. So, pwede naman natin siyang gawing parehas one thousand sixteen volts o four seventy, uh, sixteen volts. Ganon. Itong isa, kasi ten volts lang siya. Pwedeng four seventy, sixteen volts. Itong isa, one thousand sixteen volts. So, gano'n na lang gagawin natin. Titingin tayo niyan. Ano? Hahanap muna tayo ng capacitor na ganyan. Ang kakabit natin dyan, hindi siya brand new. Kasi, uh, wala tayong available na brand new niyan. Meron tayo yung mga galing sa board. So, pwede pa yon. Mas matibay yung ganon. At mas maganda. Mapapansin ninyo yung capacitor, luma na. Ayan. Pero, pwede pa. At mas tatagal pa to kaysa do sa nakakabit na yon. Tapos itong isa, ganun din. four seventy, sixteen volts. Itong isa, uh, one thousand sixteen volts. So, parehas naman sila na galing sa board. At itong mga ganito, subok ko na. Uh, matagal ko nang, matagal na akong gumagamit ng ganito mga capacitor, yung galing sa board. Okay naman siya. Tumatagal naman. Kasi minsan kahit bago, hindi rin tatagal. Lalo na kapag yung ginabit mo ay local. So yan na, nahinang na natin. Check natin. Baka baligtad. Check nyo yung ano, yung capacitor niya na pag ginabit nyo, kasi meron yung polarity yung capacitor na yan. Meron yung etong guhit, guhit niya negative sa side, may guhit yan sa side, puti. Basta't may guhit yan, kahit ito meron na yun, oh, guhit. Yan ang negative. Tapos yung kakabitan niya, meron din yung bilog, meron din guhit-guhit. Doon yung kakabit yun, yung negative. So, ganyan lang siya guys. Uh, huwag niyong babaligtarin, puputok yan pag binaligtad nyo. So ngayon, na-testingin natin siya. Tornilyo muna natin para hindi gagalaw-galaw yung ground.
So yan. Ah, pwede na natin itong testingin kung gagana ba. Check muna natin, double check. So yan. So yun. Ayun o, gumana na. At nagkaroon na siya ng display. So okay na to, ay kakabit na natin. Okay, testingin natin ulit. Final testing tayo. Baka ayaw nang gumana. So yun. Ayun, okay na. So ayun guys, sana nakatulong sa inyo yung video na to at maraming maraming salamat sa panonood.